Tandaan mo lang to.
Ano pa? Ako ba sa baba?
Yan, baka makita kanila.
Dapat nga kayo. Ano sila? Ang dami. Dami nila.
Dami oh.
Tawagan, tawagan tayo.
Yan, dahan-dahan lang, baka makita kanila.
Diyan pa, diyan pa sila.
Pulasan, pulasan yung iba doon oh.
Pulasan na nga. Pulasan na yung iba.
Dami oh. Yun oh.
Ayun. Ay.
Ay.
Huli? Huli yan. Huli, huli. Okay, maganda ka ng ayos. Malalim kasi.
Meron, meron, meron.
Wala? Meron. Meron, meron.
Pulasan yung iba doon oh.
Malalim pala yan dyan, no? Patakas yung iba? Patakas?
Meron? Wala nga, baka malalim yan.
Malalim nga. Meron? Ay, meron, no? Meron, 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 meron. Ito, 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 meron.
Hindi bumilog eh.
Ha? Oo nga eh.
Bumilog eh. Malayo kasi. Ayun, laki.
Ang laki.
Baka wala pala kayo.
Ayun, ayun.
Huli, huli, huli.
Laki.
Ayan. Mukhang paksiw tayo.
Laki oh.
Ayan tayo.
Doon, sa ano? Malalim ba?
Baba lang.
Mababaw lang?
Ayun, ayun,
Sayang, hindi nagbilog masyado eh, no?
Oo, malayo kasi. Oh, nalipad.
Mataas kasi yung ano.
Lalaki pa rin eh.
Hmm?
Ang lalaki oh. Hindi mo nakuha yung one.
Parang poso yung ano ko ah.
Hmm?
Ang nakawala pa, no?
Hindi bumilog no.
Hindi.
Masyado malayo yung...
Hmm? Malaki oh. Tama-tama yan pa, pang prito. Sarap yan.
Hmm?
Dito lang yun. Hmm. Sila kanina. Hmm. Yan oh. Oh. Grabe, laki.
Hmm?
Oh.
Laki ah.
Laki. Pero, laki talaga.
Grabe oh.
Kung napabilog mo pa yon ah.
Oh. Kung napabilog yung pay.
Dalawa. Lalaki oh. Yes na, hindi na zero.
Oh.
Ito hindi na zero.
Taas kasi nung ano.
Hmm?
Ito yung hagisa.
Oh, mataas, mataas.
Ang taas nung pinagagisan.
Malayo.
Malayo.
Malayo masyado kaya ano.
Kung mababa lang sana yan, ano eh. Sa malit tong space nila, oh.
Hmm?
Maliit yung ano.
Goods na.
Gandang klase oh.
Goods na yan.
Lalaki.
Parang puso eh, pag ganun ko.
Alin? May butas ba?
Butas. Hmm.
Pag pinaksian mo na.
Basta mga pay. Apa?